Kala ko maga ka eh.
Ito, 16. Ano to? Dinampalay, hindi.
Ang Laguna, mahilig sila sa ganito. Pang magsasaka, dapat matibay. Yung pangalan dapat talagang ingatan mo kasi habang ikay nabubuhay o kung ipasa mo sa anak mo yung trabaho mo eh, dala-dala pa rin nila yon. Kung nag-alaga ako ng mga crayfish, mga tanim ng halaman, wala, hindi ako magkaigi. Sa pandayan yata talaga tayo destiny mo maging panday. <laughs> Nakita ko yung sarili ko, ano, yung pala yung pinapangarap ko dati. Yun na pala ako. Na, dati pangarap ko lang makagawa. Nakakagawa na ako, pangarap ko magkaroon ng kaunting gamit.
Ito, ganito kakitid.
Kung meron na ako, pangarap kong makita yung mga yari ko sa kung saan saan. Ayun, nangyari din naman. <laughs>
Saka ito talagang ginagamit.
Kakunti na yung may interest sa pandayan kasi ano eh, mahirap na trabaho.
Mula dito hanggang dito.
Buti nga ngayon may mangilan-ngilan para sa isang bayan. Minsan may isa sa isang bayan, minsan wala. Kailangan makapaghikaya tayo ng mas marami pang dapat matuto. Pag walang nagka-interest, mawawala. At ito ang kwento ng aking pandayan. Sana magustuhan niya. Ang lagi ko kasing sinasabi, gawa lang ng gawa. Kasi habang gumagawa ka ng gumagawa, gumagaling ka rin dapat ng gumagaling. Aralin yung mga basic muna hanggang pataas ng pataas. Pilitin mong gustuhin yung ginagawa mo. Tatagal may puso na yon, yung may puso na yung gawa. Para sa akin, bilang panday, siyempre, kabuhayan. Ang basic, kasangkapan kasi natin yan. Kumbaga, kakambal nila yun sa pang-araw-araw nila eh. Pag alis mo ng bahay, may sakbat ka ng itak. Halimbawa, nagtatabas ka ng damo, kailangan mo ng pamputol. O may mga maglokal ditong nag-uuling, nagpuputol ng kawayan. Gamit nila sa paghahanap buhay nila.
Dinampalay.
Dinahang palay. Patingin nga ako ng ito.
Ano?
Gaano kahaba?
Ito, 16. Nakapagkasubo yata ang panday dito.
Tungkol sa kabila po.
Ano to? Dinampalay, hindi.
Yan ang
Sinampalok.
ito yung sinampalok.
Sino yung mga kliyente mo dito, bro?
Local. Majayjay, Nagcarlan, may konting Lucban, Pagsanjan. Yung iba online, pinapadala ko sa LBC. Local lang priority, magsasaka. Basta panggamit sa bukid, yun ang priority ko lang. Bumili ka sa panday, nakakatulong ka sa community. Siyempre, may mga nagtatrabaho yung panday, nakakatulong ka doon, kaya nagkakaroon din sila ng hanap buhay. Tatlo. Dalawang assistant, tapos solo kung... Yung mga hindi ko na dapat gawin na madadali, sila na yung nagawa. Ako yung mahirap. Subo, pinaka-importante, pukpok, tsaka finish. Sa grinding, umpisa sa rough sila.
Kung ang ganda, ang kapal. Nung ginagamit ko na, lumulupi na. <laughs> Mukhang walang subo.
Walang subo.
Yung
Oo.
sarili mo kung
Okay.
Bro, siya
Okay. Meron na. Pero panday yung lolo ko, hindi ko naman inabutan. Nag-umpisa talaga sa wala. Pinanganak ako sa Albay. Tapos yung tatay ko, Quezon. Kaya pag ako gumawa ng itak, parang mix Laguna, na Quezon, na Bicol. Tapos hilig ko naman ng pagpapanday. Tinuloy-tuloy ko na lang din. Bili ng grinder, pukpukan. May nakuha ko, release, martilyo. Local talaga ang mga iginagawa ko dati bago dumating yung mga pang-ibang bansa. Maliit na pwesto, isang lamesa, maliit na lamesa, tapos may blower. Dumami nang dumami ang customer. Nagtiis ako sa mga DIY na gamit, tsaka mga scrap-scrap. Kung kumikita, bumibili na rin ako ng magagandang gamit. Kaya meron akong power hammer. Pagtagal ng panahon, na-discover ko na rin yung distances ng mga tools, ng mga equipment, yung mga maliliit na detalye ng isang panday, na-discover ko na rin yung technique. Marami kasing technique na habang ikay nagtatrabaho, saka mo lang matututunan.
Gusto ko siya bro, ano, magaan. Magaan, tapos yun nga, matagal ko.
yung pang sarili magaan.
Ang gumagawa ng bayna na ito ay lolo ko.
Ayun, kaya hindi mo mapakawalan.
Oo. Ngayon, itong bayna na ito ay design pa ito ng lolo ko, tapos naipasa sa tiyuhin ko, sa asawa ng tiyahin ko.
Oo.
Tapos, nagpunta siya dito galing Quezon. Dinala na niya yung talim. Sabi ko, iwanan mo yung bayna, akin na lang yan.
Naiwan sa'yo yung bay na gumawa ka ng itak.
Oo. Oo.
Sinukat mo dyan.
Oo.
Ito yon.
Oo, ito yan. May mga una pa akong gawa, eh, yung magkahiwalay pa yung N tapos C. Pag pang utility, pang locals, karaniwan, kahoy. Kapag mga semi-special tsaka special, kamagong, tsaka itong sungay ng kalabaw. Tapos meron pang iba, mga sungay ng kalabaw na puti, sungay ng usa. Eh, depende na lang sa gusto din ng customer. Coil spring, itong spring ng Willys, chainsaw guide bar. Karaniwan yan, kahit mga local dito. Nagpapagawa niyan. Ito, down track. Ano to eh? Kasi dito, mahuhulma mo pa siya. Hindi katulad ng manipis. Sa makapal, yung forma niya eh, makukuha mo pa yung gusto mo kaysa Antonio Sorio.
Wow.
Bibihira na lang to, Antonio Sorio.
Sana all.
Bolong Tagalog. Mahaba, 22 din yata to. Tapos stainless to kasi naunang nagkaroon ako ng stainless. Ito, hinabol ko na lang. Nakuha ko na yung ano niya, yung navel ng norte, di ba? Tapos nag-wave ako kagabi. Medyo rin ng ibang panday, pinapalagyan ng handle, tapos pinapaayos yung talim kasi medyo maedad na yung gumawa, tsaka pinapalinis. Pangkawit ng rambutan. Season ngayon ng prutas para sa locals din. Itak na pangkawayan, itak na pang baboy. Ito mga repair din ng mga itak na ano, itak na pang buto. Brand new gawa ko, pang utility din. Ito naman yari ng ibang panday, pinapabago. Special, may scabbard. Medyo matagal gawin, tsaka medyo may presyo ng konti. Nakakahiligan ko rin ng traditional na blades ng ibang region dito sa Pilipinas. Kaya gumagawa rin ako ng pang sarili ko lang naman, sculpture. Ito kasi may kaluban, pang locals lang din to. Ang Laguna, mahilig sila sa ganito. Nakintab-kintab. Ito pang utility ko lang, medyo abot kaya. Kapag mga special, medyo matagal. Kasi kailangan mo siyang dapat makinis. Ihahasa yan ng maganda, dapat walang peklat. Pantay siya. Sa likod, ganun din. Medyo iba materyales ng kanyang rule. Yung handle, yung grip. Ito yung matagal gumawa ng kaluban. Ako si Christian Regalario ng Barangay Baanan, Magdalena, Laguna. Isa akong panday ng gulok, itak. Sa gustong magpagawa ng Laguna Blades sa akin, pwede kayo mag-message sa Facebook account, Christian Panday Sining. Tapos pag-usapan natin dun yung design, materyales, size. Mas maganda kung magsasadya kayo rito para maging magkaibigan muna tayo bago ko kayo maigawa.